Good morning sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, alas tres ng madaling araw mga idol. Mag alas kwatro na siguro. So, nandito pa rin tayo sa trabaho. Ayan, ganyan ka-busy ngayon dito mga idol sa palengke mga idol. Oh. Halos traffic talaga dito pag madaling araw mga idol. Ayan mo mga idol oh. Ayan truck yan mga idol, puno ng saging yan. Ayan oh. Saging yung karga niyan mga idol oh. Ang laking truck niyan mga idol, kinakarga ng mga saging. Halo-halo to dito mga idol, saging, buko. Ay, mga buko mga idol oh. O, halos wala nang madaanan yung mga sasakyan. Ganyan kahit parang kaano dito pag madaling araw mga idol. Kasikip. Yan. Ayan naman mga idol, oh, binababa nila yung mga mangga. Ano, mga mangga yan mga idol, naka ano sa karton. Oh. Ayan, dahil alas kwatro yung out natin mga, mga idol, alas kwatro ng madaling araw. Kaya ginising na tayo ng mga ah, helper natin sa likuran mga idol. Ayan, oh, dito pa tayo sa palengke mga idol. Ayan, pagkatapos dito mga idol, mag-out muna tayo. Out muna tayo doon sa opisina, saka pa tayo makauwi. Kasi pag walang ano mga idol, uh, walang in-out sa biometric, questionable pa yun doon sa opisina mga idol. Kaya kailangan natin mag uh, biometric out. Dahil alas kwatro ng madaling araw yung out natin. Ayan. Ayan, truck mga idol, oh, kinakarga no, ang laki. Ayan, dump truck mga idol. Sa gilid ng palengke mga idol. Hinihintay lang namin yung mga basura mga idol bago kami mapuno. Tsaka namin tinatapon dun sa dumping area. Tapos paggabi mga idol, dito lang ako natutulog sa aking sasakyan habang kinakarga naman nila. Ano? Ang daming, ang daming tray ng saging mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you. See you next video mga idol.